Paano kung ang isang ama ay humingi ng paghihiganti at si Jesus ay nagsabi ng "Oo"? Ang mga ulap ay nagtipon hindi dahil sa utos ng kalikasan, kundi dahil sa utos niya. Tumitindi ang hangin, yumuyuko ang mga puno, na parang nagbibigay galang sa isang bagong hari. Sa ibaba, ang isang gusaling gawa sa salamin at asero ay nanginginig. Ang mga taong nasa loob, mga anino sa likod ng mga bintana, ay tumatakbo sa sindak. Pero si Samuel, nakatayo sa kabilang kalsada, ay hindi kumikilos. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa penthouse, sa isang figura na ngayon ay nakaluhod, nagmamakaawa sa isang Diyos na hindi na nakikinig sa kanya. Itinaas ni Samuel ang kanyang kamay, hindi sa galit, kundi sa isang nakakapangilabot na katahimikan. At sa isang salita na binulong lamang sa hangin, ang salamin ay sumabog. Ang langit ay umulan ng bubog. Noon, ang langit ay iba para kay Samuel. Ang langit ay ang amoy ng buhok ng kanyang anak na si Maya. Ang langit ay ang tunog ng kanyang halakhak habang tinutulak niya ito sa duyan, mas mataas, palaging mas mataas. "Itay! Mas mataas pa!" Sigaw niya, ang kanyang munting tinig na mas matamis kaysa sa anumang awit. Si Samuel ay isang simpleng tao, isang karpintero. Ang kanyang mga kamay ay magaspang, puno ng kalyo, pero ang mga kamay na iyon ang nagtayo ng kanilang maliit na tahanan. Ang mga kamay na iyon ang humahaplos sa lagnat ni Maya, ang gumagawa ng kanyang mga laruan, ang humahawak sa kanya ng mahigpit. Para sa kanya, ang mundo ay hindi isang malawak na lugar. Ang mundo niya ay nasa loob lamang ng yakap ng kanyang anak. Ang pananampalataya niya ay simple rin. Nanalig siya sa Diyos, sa kabutihan ng kapwa, at sa pangako ng bukas. Naniniwala siyang kung magtatrabaho ka ng maigi at mamuhay ng tama, poprotektahan ka ng tadhana. Isang hapon, ang paniniwalang iyon ay nabasag. Pauwi sila mula sa eskwela, magkahawak kamay. Si Maya ay may dalang isang drawing, isang magulong obra ng dilaw at pula. "Para sa'yo to, Itay," sabi niya, ang kanyang mga mata ay nagniningning. "Isang pamilya ng araw." Ngumiti si Samuel. "Ito ang pinakamagandang sining na nakita ko." At sa isang iglap, isang marangyang itim na kotse ang lumitaw, rumaragasa sa kalsada na parang pag-aari nito. Walang babala. Walang tunog ng preno. Isang malakas na kalabog lamang. Isang sigaw na hindi natapos. At ang drawing ng pamilya ng araw ay lumipad sa hangin, unti-unting dinudungisan ng kulay pula na hindi galing sa Crayola.
Nawalan ng saysay ang oras. Ang tanging natatandaan ni Samuel ay ang pagkakayakap niya sa malamig at walang buhay na katawan ni Maya, ang katahimikan sa paligid na mas nakakabingi kaysa sa pinakamalakas na sigaw, ang sirena sa di kalayuan, at ang mukha ng lalaking nagmamaneho na sumilip lang sa bintana na may halong inis at pagwawalang bahala bago muling humarurot palayo. Ang hustisya, sabi nila, ay para sa lahat. Pero nalaman ni Samuel na ang hustisya ay may presyo. Ang lalaki ay si Don Ricardo, isang taong mayaman at makapangyarihan, isang taong kayang bilhin ang lahat. Kabilang na ang kanyang kalayaan. Sinabi ng mga pulis na kulang ang ebidensya. Sinabi ng mga abogado na mahirap kalabanin. Sinabi ng mundo na dapat niyang tanggapin na lamang. Gabi-gabi, binibisita ni Samuel ang puntod ni Maya. Kausap niya ito, nagkukuwento tungkol sa kanyang araw, na para bang naghihintay ng sagot na hindi na darating. Ang kanyang simpleng pananampalataya ay naging isang nagngangalit na apoy ng galit. Paano nangyari ito? Paano hinayaan ng isang mabuting Diyos na ang isang anghel ay kunin at ang isang demonyo ay malayang nabubuhay? Ang kanyang mga dalangin ay nagbago. Hindi na siya humihingi ng kapayapaan. Hindi na siya humihingi ng lakas. Isang gabi, sa gitna ng isang malakas na ulan, lumuhod si Samuel sa lupa. Ang putik at luha ay naghahalo sa kanyang mukha. Hindi na siya nanalangin sa simbahan. Ang Diyos niya ay wala na sa mga banal na pader. Sumigaw siya sa madilim na langit, ang kanyang tinig ay basag sa sakit. "Panginoon!" Ang kanyang sigaw ay halos isang ungol. "Lahat kinuha mo na sa akin, ang aking buhay, ang aking ilaw, ang hustisya dito sa lupa ay para lang sa mayayaman." Huminga siya ng malalim, ang bawat salita ay puno ng lason. "Hindi ko hinihiling na ibalik mo siya. Alam kong imposible iyon. Ang hinihiling ko ay iba. Bigyan mo ako ng kapangyarihan. Ang kapangyarihan para ako mismo ang maging hustisya. Gusto kong maramdaman niya ang sakit na nararamdaman ko. Gusto kong makita ang takot sa mga mata niya. Ibigay mo sa akin ang paghahangad ng puso ko. Hayaan mo akong maghiganti." Isang katahimikan ang bumalot sa paligid, mas malalim pa kaysa sa kulog. Ang ulan ay tumila. At sa gitna ng katahimikang iyon, isang salita ang umalingawngaw, hindi sa kanyang mga tainga, kundi sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Isang salita na simple, malinaw, at nakapangingilabot. Oo.
Nagising si Samuel sa kanyang higaan kinabukasan, iniisip na lahat ay isang masamang panaginip. Ngunit may kakaiba. Isang bigat sa hangin. Isang kuryenteng dumadaloy sa kanyang mga ugat. Tumingin siya sa baso ng tubig sa kanyang mesa. Naisip niya, "Gumalaw ka." At ang tubig sa loob ng baso ay umikot, bumuo ng isang maliit na ipo-ipo. Napaurong siya, natumba sa sahig. Hindi ito totoo. Imposible. Sinubukan niya ulit. Tumingin siya sa isang lumang bumbilya sa kisame. "Pundiin mo ang sarili mo." At sa isang kislap, ang bumbilya ay sumabog, nagkalat ang mga piraso ng salamin. Ito ay totoo. Ang kapangyarihan, dumating na. Isang ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi, isang ngiti na hindi na niya naisuot sa loob ng maraming buwan. Pero hindi ito isang ngiti ng kagalakan. Ito ay isang ngiti ng isang mandaragit na sa wakas ay natagpuan na ang kanyang mga pangil. Ang unang linggo ay isang pagsubok. Nagsimula siya sa maliliit na bagay, pagpapalit ng ilaw sa trapiko mula pula patungong berde, pagpapatumba ng mga paninda ng isang supladong tindero. Naramdaman niya ang kapangyarihan na lumalaki sa loob niya, isang uhaw na hayop na humihingi ng higit pa. Ang kanyang paghahangad para sa hustisya ay naging isang obsesyon. Hindi na siya kumakain, hindi na siya natutulog. Ang tanging nagpapanatili sa kanya ay ang imahe ng mukha ni Don Ricardo. Sinundan niya ito. Pinanood niya ang bawat galaw nito. Nakita niya kung paano ito tumatawa kasama ang mga kaibigan, kung paano nito hinahalikan ang asawa't mga anak nito, na parang walang nangyari. Na parang si Maya ay isang langgam lamang na natapakan niya sa daan. Bawat tawa ni Don Ricardo ay isang saksak sa puso ni Samuel. Lahat tayo ay sumisigaw para sa hustisya, pero paano kung ikaw na mismo ang magiging hatol? Ano ang gagawin mo kung ang kapangyarihang iyon ay nasa iyong mga kamay? Dumating ang gabi ng pagtutuos. Pinili ni Samuel ang isang lugar na makabuluhan para kay Don Ricardo, ang garahe ng kanyang mansyon. Isang koleksyon ng mga mamahaling sasakyan, ang bawat isa ay mas mahal pa kaysa sa bahay at buhay ni Samuel. Ang mga ito ang kanyang mga Diyos. Ang mga ito ang simbolo ng kanyang kapangyarihan. Nakatayo si Don Ricardo, hinahangaan ang isang bagong dating na pulang sports car, ang mismong kulay ng dugo. Lumabas si Samuel mula sa mga anino. "Magandang gabi, Don Ricardo," sabi niya. Ang kanyang tinig ay kalmado, ngunit may bigat na nagpayanig sa buong lugar. Lumingon si Ricardo, unay nagulat, pagkatapos ay nayabangan.
"Sino ka? Paano ka nakapasok dito? Guards!" Walang sumagot. Ang mga guwardya ay mahimbing na natutulog sa isang panaginip na hindi sila magigising hanggang umaga. "Naalala mo ba ako?" Tanong ni Samuel. Bawat hakbang niya palapit ay may kasamang pagbagsak ng presyon sa hangin. "Ang anak ko? Si Maya." Ang pagkayabang sa mukha ni Ricardo ay napalitan ng isang bahid ng pag-aalala. "Hindi ko alam ang sinasabi mo." "Alam mo," sabi ni Samuel. "At ngayong gabi, magbabayad ka." Tumawa si Ricardo, isang tawa na pilit at nanginginig. "Ano ang gagawin mo? Sasaktan mo ako? Papatayin? Mayroon akong mga koneksyon, mga tao. Hindi ko kailangan ng mga kamay ko para saktan ka," bulong ni Samuel. Itinuon niya ang kanyang tingin sa pulang kotse. Ang metal ay nagsimulang umungol. Ang salamin sa windshield ay nabitak. Ang mga pinto ay dahan-dahang yumupi paloob na parang niyayakap ng isang hindi nakikitang higante. Nanlaki ang mga mata ni Don Ricardo sa takot at hindi paniniwala. "Ano? Anong klaseng mahika ito?" Hindi sumagot si Samuel. Ikinumpas niya ang kanyang kamay at ang lahat ng mga kotse sa garahe ay nagsimulang mag-deform. Ang mga bubong ay lumubog, ang mga gulong ay pumutok, ang mga makina ay umusok. Ang mga simbolo ng kapangyarihan ni Ricardo ay nagiging mga bunton ng basura sa harap mismo niya. Sumigaw si Ricardo, isang sigaw ng isang haring nawala ng kaharian. Lumuhod siya, nagmamakaawa. "Parang awa mo na, tama na, babayaran kita, kahit magkano." Lumapit si Samuel, ang anino niya ay bumalot sa anyo ni Ricardo. Tinitigan niya ang lalaki sa mata. At sa unang pagkakataon, hindi galit ang nakita niya roon. Nakita niya ang takot. Ang dalisay na takot ng isang mortal sa harap ng isang Diyos. At naramdaman ni Samuel ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Isang alon ng kasiyahan. Isang madilim at nakakalasing na kapangyarihan. Ngunit sa ilalim nito, may isa pang bagay. Isang malamig na pakiramdam, isang kabiguan. Ito na ba yon? Ang hustisyang matagal niyang hinahangad? Ang makitang nagdurusa ang lalaking ito? Akala niya ito ang magpupuno sa butas sa kanyang puso. Akala niya ito ang magpapatahimik sa mga sigaw sa kanyang isipan. Pero habang nakatitig siya sa kaawa-awang anyo ni Don Ricardo, ang butas ay parang lalo pang lumaki. Ang katahimikan sa kanyang isip ay napalitan ng isang bagong tanong. Kung ito ang simula ng kanyang paghihiganti, Ano ang magiging katapusan nito? Ang tanong na iyon ay umalingawngaw sa nasusunog na mga guho ng kayamanan ni Don Ricardo. Ngumiti si Samuel, isang ngiti na mas malamig pa kaysa sa bakal na ngayoy nakatambak sa kanilang paanan. Ang katapusan? Bulong niya. Nagsisimula pa lang tayo. Hindi kamatayan ang parusa para kay Ricardo. Masyadong madali iyon, masyadong mabilis. Ang kamatayan ay isang pagtakas. Ang gusto ni Samuel ay pagdurusa. Isang pagdurusang kasing tagal at kasing lalim ng sa kanya. Ang mga kotse mo, mga laruan lang ito, sabi ni Samuel. Ang kanyang boses ay tila nanggagaling sa lahat ng dako. Ang tunay na kapangyarihan, ang tunay na yaman, ay hindi nabibili. Ito ay nararamdaman. Itinaas niya ang kanyang kamay, at si Ricardo ay lumutang sa hangin, hindi makahinga, hindi makasigaw. Dinala siya ni Samuel palabas ng garahe, patawid sa perpektong damuhan ng mansyon. Patungo sa malaking pinto na gawa sa narra. Sa isang iglap, bumukas ang pinto. Sa loob, ang asawa ni Ricardo at ang dalawa niyang anak ay nag-aabang. Ang kanilang mga mukha ay puno ng pag-aalala. Nang makita nila ang kanilang ama na nakalutang, hawak ng isang hindi nakikitang puwersa, ang kanilang pag-aalala ay naging purong sindak. "Sino ka?" Sigaw ng asawa niya, niyakap ang kanyang mga anak. "Anong ginagawa mo sa kanya?" Ibinagsak ni Samuel si Ricardo sa sahig. Gumapang ito patungo sa kanyang pamilya na parang isang basang daga. "Huwag kayong mag-alala," sabi ni Samuel. Ang kanyang boses ay malumanay na ngayon na lalong nakapangilabot. "Wala akong gagawin sa inyo. Siya lang ang kailangan ko." Tumingin siya sa mata ng bunsong anak ni Ricardo, isang batang babae na halos kasing edad ni Maya. Sa mga matang iyon, nakita niya ang isang kislap, ang parehong kislap ng kawalang malay, ang parehong liwanag. At sa unang pagkakataon, nakaramdam si Samuel ng pag-aalinlangan, isang tinik sa kanyang determinasyon. Pero iwinaksi niya ito. Ang hustisya ay dapat manahan. "Ricardo," sabi ni Samuel, "alam mo ba kung paano maramdaman ang mawalan ng lahat? Alam mo ba ang pakiramdam na makita ang pinakamamahal mo, na unti-unting nawawala sa'yo?" Pumikit si Samuel, at ang mga ilaw sa buong mansyon ay namatay. Ang tanging liwanag ay nagmumula sa buwan sa labas, na nagbibigay ng mahahabang at nakakatakot na anino. Nagsimulang yumanig ang bahay. Ang mga gamit ay nagsimulang gumalaw. Ang mga plato ay nagbagsakan sa kusina. Ang mga salamin ay nababasag. "Itay! Natatakot ako!"
Umiyak ang anak ni Ricardo, kumakapit sa kanyang ama. Isang ama na walang magawa. Isang hari na hubad sa kanyang palasyo. "Ito ang pakiramdam, Ricardo," sabi ni Samuel. "Ang walang magawa. Ang mapanood ang mundo mo na gumuho sa harap mo at wala kang magawa kundi sumigaw." Itinuon ni Samuel ang kanyang kapangyarihan, hindi para pumatay, kundi para magparamdam. Ipinakita niya kay Ricardo ang lahat. Ang huling hininga ni Maya, ang lamig ng kanyang balat, ang bigat ng kanyang walang buhay na katawan sa mga bisig ni Samuel, ang bawat luha, ang bawat sigaw, ang bawat gabing walang tulog, ang walang katapusang sakit. Sumisigaw si Ricardo, pero hindi dahil sa pisikal na sakit. Sumisigaw siya dahil sa bigat ng alaala na ipinapasan sa kanya. Ang kanyang kaluluwa ay dinudurog. Pero habang pinapanood ni Samuel ang pagdurusa ng pamilya, ang takot sa mga mata ng mga bata, may nagbago sa loob niya. Ang apoy ng paghihiganti ay nagsimulang magbigay daan sa isang nakakapasong lamig ng pagsisisi. Ano ang ginagawa niya? Paano siya naging ganito? Tumingin siya sa batang babae na ngayon ay umiiyak ng tahimik. Ang kanyang maliliit na balikat ay nanginginig. Sa kanyang mga mata, hindi na niya nakikita ang kawalang malay. Nakikita niya ang takot. Ang parehong takot na marahil ay naramdaman ni Maya sa kanyang huling sandali. At sa isang nakakagulat na sandali, sa refleksyon sa nangingilid na luha ng bata, nakita ni Samuel ang isang imahe. Hindi ang mukha ng bata, kundi ang mukha ni Maya. At sa likod ni Maya, nakita niya ang sarili niya. Ang kanyang mga mata ay nag-aalab sa galit. Ang kanyang mukha ay nababalot ng anino. Isa siyang halimaw. Ang paghahangad niya sa hustisya ay ginawa siyang eksaktong katulad ng taong kinamumuhian niya. Isang taong sumisira ng pamilya. Isang taong naghahasik ng takot sa puso ng isang bata. Ang oo ng Panginoon ay hindi isang basbas para sa paghihiganti. Ito ay isang salamin. Isang pagsubok sa kanyang pananampalataya, hindi sa Diyos, kundi sa sarili niyang pagkatao. Ito ba ang hustisya? Ang gumawa ng isa pang Samuel? Ang lumikha ng isa pang siklo ng sakit at galit? Hindi. Tumigil ang pagyanig. Bumalik ang mga ilaw. Ang mansyon ay nasira, ngunit buo pa rin. Ang pamilya ay natakot, ngunit ligtas. Huminga ng malalim si Samuel at sa unang pagkakataon, ang bigat sa kanyang dibdib ay bahagyang gumaan. May ibang paraan. May mas tamang paraan. "Tapos na," sabi ni Samuel. Tumingin sa kanya si Ricardo. Ang kanyang mukha ay puno ng pagkalito at takot. "Hindi pa," bulong ni Samuel. "Hindi pa para sa'yo." Ikinumpas ni Samuel ang kanyang kamay, hindi na para manakit, kundi para magbunyag.
Sa sumunod na umaga, nagising ang buong bansa sa isang eskandalo. Ang bawat cellphone, bawat telebisyon, bawat computer ay nagpapakita ng parehong bagay. Mga dokumento, mga video, mga audio recording. Ang lahat ng krimen ni Don Ricardo. Hindi lang ang pagtakas niya sa pagkamatay ni Maya, kundi lahat. Ang kanyang pandaraya sa negosyo, ang kanyang panunuhol sa mga politiko, ang mga buhay na sinira niya para lang umangat. Ang bawat madilim na sikreto ay isiniwalat sa buong mundo. Ang kapangyarihan ni Samuel ay hindi lang pala para sa pagwasak. Ito rin ay para sa katotohanan. Ang hustisyang hindi niya nakuha sa korte, ibinigay niya sa korte ng opinyon ng publiko. Si Don Ricardo ay hindi namatay, hindi siya nasaktan, ngunit nawala sa kanya ang lahat. Ang kanyang pangalan, ang kanyang reputasyon, ang kanyang mga kaibigan, ang kanyang kayamanan, ang kapangyarihan na kanyang inabuso. Bawat araw, hinaharap niya ang mga mata ng publiko, mga matang puno ng pagkasuklam. Bawat araw, tinitingnan siya ng kanyang pamilya. Hindi na may paghanga, kundi may hiya. Nasa isang kulungan siya na walang rehas. Isang impyerno na siya mismo ang lumikha. At si Samuel? Naramdaman niyang unti-unting nawawala ang kapangyarihan sa kanya. Ang kuryente sa kanyang mga ugat ay humuhupa. Ang bigat sa hangin ay gumagaan. Nagsilbi na ito sa kanyang layunin. Bumalik siya sa puntod ni Maya. Umupo siya sa damuhan, hindi na may galit, kundi may isang malungkot na kapayapaan. Inilabas niya ang lumang drawing ng pamilya ng araw na maingat niyang itinago. May mga mantsa pa rin ito ng dugo, mga peklat ng nakaraan. Pero ngayon, nakikita na niya ulit ang maliliwanag na kulay. "Tapos na, anak," bulong niya sa hangin. "Nakuha na natin ang hustisya. Hindi sa paraang inakala ko, pero sa paraang tama." Alam niyang hindi na maibabalik ng hustisya si Maya. Alam niyang ang sakit ay mananatili, isang anino na palagi niyang kasama. Ngunit ang bigat ng paghihiganti ay wala na. Pinalitan ito ng isang bagong pag-unawa, na ang tunay na pananampalataya ay hindi ang maniwala sa isang Diyos na pumipigil sa masamang mangyari, kundi ang maniwala sa sariling kakayahan na pumili ng kabutihan kahit na ang mundo ay puno ng kadiliman. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi ang kakayahang manakit, kundi ang lakas na magpatawad. Una sa lahat, ang sarili. Ang kwento ni Samuel ay isang paalala na sa bawat isa sa atin ay mayroong kakayahang maging bayani o kontrabida sa sarili nating istorya.
Ang ating mga pagsubok ay hindi ang nagbibigay kahulugan sa atin, kundi ang ating mga pagpili sa gitna ng mga ito. Kung ang kwentong ito ay umantig sa inyo, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang mga salaysay na susubok sa ating pag-unawa sa buhay, pag-ibig, at hustisya. Ang kwento ni Samuel ay nagtuturo sa atin ng isang malalim na aral na ang pag-ibig ng isang magulang ay kayang maging isang puwersa na maaaring lumikha o sumira. At kung ang kwentong ito ay umantig sa puso mo, tulad ng pag-antig nito sa akin, marahil ay naintindihan mo ang sigaw niya para sa hustisya. Naramdaman mo ang sakit na nagtulak sa kanya sa bingit ng kadiliman. Lahat tayo ay bahagi ng paglalakbay na ito, na naghahanap ng liwanag sa gitna ng pighati. Ngayon, may isa pang kwento akong nais ibahagi sa inyo. Isang kwento tungkol din sa walang kapantay na pag-ibig ng isang magulang. Ngunit hindi ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa pagsasakripisyo. Nais kong makilala ninyo ang isang ina, na ang panalangin ay hindi para kumuha ng buhay, kundi para ibigay ang sarili niyang buhay. Paano kung ang hiling ng isang ina ay hindi para sa katarungan, kundi para sa pagkakataong siya na lang ang masaktan? Ano ang sagot ng langit kapag ang isang pusong dalisay ay handang ialay ang lahat para sa kanyang anak? Ang kanyang kwento ay mag-iiwan sa atin ng isang aral na kasing halaga ng natutunan natin ngayon. Bigyan natin ng pagkakataon ang kanyang boses na marinig. Halika, ipagpatuloy natin ang ating paglalakbay sa kaibuturan ng puso ng isang magulang.